Magandang araw, mga kaparokya, at ito po ang ating FaithBakitList. Bakit naniniwala tayo na ang mahal na Inang Maria ay inakyat sa langit? Kahapon po pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pag-aakyat kay Maria sa langit, Assumption. Klaklaruhin ko po, hindi asyumera ang mahal na ina. Pero naniniwala tayo na inassume, inakyat sa langit, hindi lang ang kanyang kaluluwa, kundi kanyang buong katawan. Kasi ang mahal na ina ay walang bahid ng kasalanan. Nabuo siya sa sinapupunan ni Santa Ana ng walang bahid kasalanan, kaya karapat dapat na iakyat siya pati ang kanyang katawan sa langit para makasama ang kanyang anak na si Jesus. Nagbibigay ito ng pag-asa sa atin na balang araw, kung mananatili tayong tapat sa Diyos, posible tayong makaakyat sa langit para makasama si mahal na ina at si Jesus magpasawalang hanggan. Kung may katanungan pa po, pakicomment na lang sa baba. Maraming salamat.